Mayroon pang ano dito, mga idol, oh. Mayroon pang bakanteng lote, oh. Malawak pa to, mga idol. Ano? Malawak pa. Good morning, morning, mga idol. Good morning. Maaga tayo gumising kasi naligo tayo. Dito po tayo ngayon sa ano. Yan po yung ginagawa namin na site, mga idol, oh. Dito. Itong pa katabi namin, mataas na. Dito naman po yung barracks namin, mga idol. Ayan. Dito tayo. Maaga tayo nagising ngayon kasi maaga maliligo, mga idol. Dito lang tayo, mga idol. Salamat sa mga nanonood, mga idol. Maraming maraming salamat, mga idol. Thank you.